Okay, yung mga nakaraang press conference ni Senador Raffy Tulfo, Senador Raffy Tulfo na total ban sa online na gambling game dahil sa maraming nalululong na sa parang ano to eh, may mahalin tulad na sa illegal na droga eh, marami nang nalululong o talagang naging alipin itong online game na to. Hindi naman natin minamasama kasi kung legal naman. Kaso nga lang, ang sinasabi ni Senador Raffy Tulfo ay nagbigay siya ng example. Mga bus driver na nahuli ng mga kanyang mga pasahero. Sorry, nahuli ng kanyang pasahero na nagsusugal online gamit ang kanyang cellular phone o Android phone, kung ano bang brand ng kanyang cellphone. At sinita ito ng kanyang mga pasahero. Sabi ni Senador Raffy Tulfo, paano kung gabi yun? At tulog yung mga pasahero ng bus. Pwedeng madisgrasya yan ng bus na minamaneho ng nag-online games. Nag-online gambling. Kasi cellphone, sa bulsa mo lang yan, pwede mo ma-access sila kahit anong oras yan eh. Ang masama pa nito, may mga ilang bata o mga minor de edad na dapat ay pag-aaral ang inatupag ay nalululong din sa ganitong klase ng sugal. Kasi lahat may cellphone, eh. Pwede yung cellphone ng kuya niya, ginagamit niya, siya ang pinaglalaro, hindi naman natin mababantayan lalo pag nasa loob ng bahay. Pwedeng cellphone ng tatay niya. Kung kumikita yung kanyang ama o nananalo sa ganyang online sugal, ay talaga namang madali ma-access ito. <clears throat> Ang gusto naman ni Senador Raffy Tulfo, hindi naman i-ban talaga lahat ng sugal. Itong online na sugal na to, na nabanggit niya, scatter. Sobrang talamak na yan, no? Kung gusto magsugal ng iba, ba, punta siya sa horse racing, sa racetrack, mamamonitor kasi doon. Mamamonitor doon yung mga kung anong edad mo, siyempre, present ka ng ID doon, o kaya sa sabungan na may nagbabantay, may nagre-regulate.
Pero pag online kasi, hindi mo masabi yan. Basta may cellphone ng bata, minor de edad, makapagsugal yan. Yung iba dyan, nangungutang, nalululong na sa sugal na yan. Online kasi madali lang. Eh talagang hindi mapigilan. Naalala nyo yung dati casino lang, no? Yung casino, <coughs> excuse me, yung casino, ano yan, marami ka nakikita dyan sa, kasi nakapasok ako dyan sa casino dati sa bandang Pakabitin eh. Nakita ko natutulog na doon. Tinanong ko sa kasama ko, kasi sinama lang ako doon, may libreng kape doon, may sa manood lang daw sa slot machine. Galaro yung tropa ko doon. Yun ang first time ko nakapasok sa casino, no? May nakikita ko doon na natutulog sa hagdan, sa hallway. Ko, pre, ba't natutulog yung mga yan? Dapat doon na lang sa ano, sa tawag dito, sa kwarto nila, o sa, siyempre may hotel dyan. Hindi, pre, mga lulon na sugal yan. So, doon pa lang nakikita mo na may nalulunod sa sugal, lalo na kapag naka-cellphone ka lang online. Hindi mo mapipigilan sarili mo, di ba? Eh, ngayon pa nga lang, ang Facebook, tingin ka ng tingin sa Facebook, lalo na pag online sugal, di lalo na. Ang daling i-access na. Yun ang gusto ni Senador Raffy Tulfo. Ngayon, hinihingi niya yung tulong ng administrasyong Bongbong Marcos, ni Pangulong Bongbong Marcos, na kung ang Pogo talaga sinasawatan na dahil talamak na, illegal pa, may nangyayari pang krimen. Lalo na itong online sugal na lulon na lulon na ang mga Pilipino. Talamak na, hindi na to basta ano lang, no? Hindi lang to basta-basta simpleng nakakapekto sa ating buhay, no? Lalo sa ating mga kababayan, especially sa mga minor de edad. Imbis na mag-aral, ayun, nalulunod sa sugal na yan. Kasi cellphone lang ang gamit, pwede na. Alam niyo yung online sabong, mga, dyan sa sabong pa nga, di ba, yung sabongero, no, na ginawa ng suspect si Atong Ang sa si Gretchen Barretto, eh, minapatay dyan. Ano kaya din sa online sugal na to? Ano kaya mangyayari pang kahindik-hindik dyan, no? Na hindi natin malalaman pa o hintayin pa ba natin na talaga maging zombie na ang mga Pilipino dyan sa online sugal na yan sa ating bagong teknolohiya. So, itong gusto ni Senator Raffy Tulfo ngayon, magugustuhan ba ito ng ibang Pilipino? Siyempre, hati-hati dyan ng mga ordinaryo mamamayan. Lalo-lalo na siguro hindi ito magugustuhan ng mga nalululon sa online na gambling na yan. So, ako, pabor ako, personal kong opinion to, pabor ako na i-total ban na yan, na online sugal na yan. Marami pa naman mapapagkunan ng tax dyan. Kung talagang malululon lang talaga yung mga menor de edad, lalo na sa kayong kabuhayan ng mga Pilipino, na ibang kababayan natin dyan, ay matataya dyan, itigil na yung online sugal na yan. Talagang talamak na po yan.
So, ito lang sarili kong opinion. Maganda itong gagawin ni Senador Raffy Tulfo at sana tulungan siya ng administrasyong Bongbong Marcos. So, ito, opinion ko lang, dokumentaryo lang, documentary. Nagbibigay ako ng reaction ko dito. Sangayon ako sa gusto ni Senador Raffy Tulfo. Total ban sa online sugal. So, hanggang dito lang po muna yung vlog. Maraming maraming salamat po ulit.